Aries, ang pahiwatig ngayon kung may biglaang susubok sa iyong damdamin, sa transaction ay ipakita mo lang ang iyong nalalaman. Kung hindi niya matanggap ay iwanan mo ng maayos para kung sakaling magkausap muli ay alam na niya ang iyong katalinuhan, at kung magsasama kayo ay magkakaunawaan na kayo, para makagawa ng bagong other income. Sa ibang dapat na ayusin sa pamilya, ay huwag ka na makialam dahil magagawa na nilang maayos yun, at unahin mo na lang ang dapat na iyong kausapin, nang makagawa ka pa ng ibang kasiyahan para sa iyong araw ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ang pahiwatig, ang iyong kabaitan ang pwedeng maglabas ng pera, gawin na maging mahigpit sa pera ngayong araw nang makaiwas ka sa kagipitan ng pera sa hinaharap. Sa tahanan, ngayong araw ang pahiwatig kung may bisita na dumating, ay huwag mo nang papasukin sa tahanan, dahil may dalang bad energy, mas mainam na huwag kausapin o papasukin sa tahanan. Sa trabaho, ang pahiwatig kung gusto mong makaungos sa mga kasama sa trabaho mo sa hanap buhay para maging maganda ang posisyon, ay huwag bigay ng bigay ng iyong kaalaman dahil mas marami silang malalaman, na hindi ka naman nila mabibigyan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 20, number 13 at number 27. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa pakikipag-usap, dapat mong iwasan na mainis dahil baka mauwi sa pagkagalit kagad, iwanan mo na lang ng maayos para may pagkakataon pa muli na kayo ay magkaroon ng deal ang pahiwatig, at kung biglaan na makakausap ang magulang pag may ilalapit kung makakaya ay iyong pagbigyan, at huwag muli na magsasalita ng pag-alit para ang aura mo ng kahusayan, sa mga magagawa ay hindi mawala ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ay sabihan ang miyembro ng pamilya, na dapat ay wise sila, hindi baleng mainis ang kausap kaysa sila nagmaisahan, dahil doon nila masusubok kung pwede silang makasama kung gagawa ng pagkakakitaan.
Sa trabaho, kung magiging easy-easy ka sa mga ginagawa ay pwedeng kang maungusan ng kasama mo sa trabaho sa pangarap na magandang posisyon. Focus ka sa gagawin nang wala ka ng suliranin sa gawain, at makikita pa ng boss na maasahan ka sa trabaho. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number 15, number 22 at number 40. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung nagmamahusay ang kausap, ay pabayaan mo lang siya dahil ikaw din ay may matututunan sa kanyang mga nasasabi. Kung magsawa siya sa kanyang kaiabangan ay makakainam sa iyo, dahil magagawa mo na ang iyong dapat na gagawin sa kanya na pwedeng makagawa ng other income o dapat mo nang layuan ang pinapahiwatig. Sa ibang gagawin ngayong araw ng ibang anak, o iba pang miyembro ng pamilya ay sabihan na maging mapanuri sa kausap, kahit alam na makakagawa sila ng pagkakakitaan, ay iwanan na lang kagad kung hindi nila gusto ang mga nasasabi. At ngayong araw ay bawal pa rin para sa iyo ang magpalabas ng pera, at magpautang at tumulong sa ibang tao nang makaiwas ka sa pwedeng dumating ng kagipitan sa pera. Dapat ka na maging masinop para mahawakan mo ang buenas mong pera. Sa trabaho ngayong araw ay maayos ang buong araw, ang iiwasan ay kasama sa trabaho, na mahilig na magbida na siya ang mahusay sa lahat ng mga nagagawa, walang nakakadaig sa kanyang mga bida. Pwede kang madala niya ng problema, dapat ay focus ka sa gawain. Sa pagmamahalan, ay may banta ng kalungkutan ang pahiwatig, kung magiging maiksi ang iyong pasensya, at baka makapagsalita ka ng hindi nararapat, dapat na maging maunawain at maging matahimik, para ang senyales na kalungkutan ay maiwasan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 10, number 27 at number 9. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung mayroon kang kausap sa isang pagnenegosyo, ang maging mahaba ang pasensya ang makakagawa ng naaayon na desisyon na ikakasaya ng bawat isa, at ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya ng kabaitan. Dapat kang umiwas muna sa tao na mahilig humingi ng tulong, dahil isa siya na makakairita sa iyong mga gagawin, dahil kung makakausap ay pera lang ang masasabi sa iyo ang pinapahiwatig.
Sa tahanan may senyales, may pwedeng mayroong mahina ang kalusugan, kaya oras na iyong mapansin dapat ay bigyan mo ng atensyon, para maagapan mo ang kalusugan na maging maayos, at makaiwas sa gastos. Sa iyong pera ay maging masinop ka sa buong araw, nang ligtas ka sa problema sa ibang tao, at kung lumapit ang magulang at mga kapatid ay iyong pagbigyan, kung mayroon talagang ekstrang pera nang lalong gaganda ang pasok ng positibong idea sa kaisipan ng pagkakaperahan sa tahanan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maganda ang buong araw. Sa trabaho, wala kang magiging abala sa dapat na matatapos, hangga't laging maging maingat sa ginagawa, ang dapat lang naiiwasan ang mga tukso ng pag-ibig na mga salita, at siya ang pwedeng magbigay sa iyo ng problema sa hinaharap. Dapat mong iwasan ang ganoong tao ngayong araw. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 12, number 4 at number 36. Leo, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw ay may masayang kang araw sa katalinuhan. Gawin mo ang magagawa ng iyong gusto at manigurado, na maingat kung gagawa ng desisyon, maging mapanuri sa lahat ng oras nang magtuloy-tuloy na ang swerte mo, at ngayong araw ay huwag ka masyadong maging maunawain sa mga kamag-anak, at umiwas din muna magbibigay ng kaalaman sa ibang kausap, dahil sasamantalahin ang iyong katalinuhan lang at iiwanan ka rin nila kagad, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pamilya sa tahanan ang pahiwatig ay iyong sabihan ang miyembro ng pamilya, na may gagawin transaction kung kailangan, sabihan mo kung sigurado sila ay tumuloy, pero kung may alinlangan ay pag-isipan pa nilang mabuti, at sa iyong pera ang pahiwatig ay pagsisinop, ang dapat gawin, nang wala kang maibigay ng buenas mong pera sa ibang tao. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay bawal muna sa iyo ang mga pagkain na may shell, tulad ng tahong, at iba pa at lamang loob ng hayop na atay at bituka, bagoong at patis at saka alak, malakas magpapahina ng mga ugat sa iyong batok at mga ugat sa puso. Ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 22, number 14 at number 5.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung nagkaroon ng deal ng nakaraan, ay huwag mo follow up, hayaan mo sila ang kumontak sa iyo. Pag ikaw ang unang hinanap nila ay malaki ang porsyento na okay ang magiging resulta ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang pagpirma, nang biglaan nang makaiwas ka sa hindi mo inaasahang suliranin, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera, kung mayroon kang ekstrang pera, ay pagsisinop dahil kung magpapautang at tutulong, ay problema sa pera ng kagipitan sa hinaharap ang pwedeng mangyari. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging maingat sa pagsasalita sa mga kasama sa trabaho ngayong araw, para makaiwas ka sa isipan ng boss na mapintasan. Gumawa ka lang ng masinop at masipag para pag-unlad ang iyong magagawa, nang makatapos ka ng masaya sa trabaho at makakauwi ng walang suliranin. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging mahaba ang iyong pasensya, ngayong araw nang walang maging kalungkutan sa tahanan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 10, number 28 at number 33. Libra, ngayong araw ay may senyales na kung makakausap ang mga kapatid at magulang ay maging mahaba ang pasensya. Yun lang ang magagawa mo para ang relasyon ay mapanatiling laging may unawaan kahit hindi gumagawa ng pagtulong ang iba ay dapat na hindi rin sumama ang kanilang damdamin ang pahiwatig, at kung may pupuntahan na deal pagtungkol sa madali ang kita ng pera, maunawain na ugali ang dapat para makagawa ka ng mas maayos na pamamaraan, para maging maayos ang resulta ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa mga miyembro ng pamilya, ang pahiwatig ngayong araw ay umiwas sa mga pupuntahan na malayo, na iyong sabihan kahit may deal na gagawin pero kung tutuloy, dapat ay may pasensya silang mahaba at huwag basta gagawa ng desisyon, dapat ay sabihan ka ng makatulong ka sa kanila. Sa trabaho, ngayong araw ay huwag kang maging tiwala masyado ang pahiwatig, huwag gawin ang naiisip kagad baka biglaan ka mabigyan ng problema. Sa magagawa dapat na iyong pag-aralan pa ng mabuti ang pahiwatig, ng good ang iyong magagawa.
Sa pagmamahalan ay iwasan mo lang ang mamintas ng wala sa oras para walang maging tampuhan, at sa pera ay unahin ang minamahal na mabigyan para tuloy-tuloy ang mga swerte sa inyong dalawa. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 12 at number 24 at number 8. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, ang gawin na mas maganda ang umiwas muna sa schedule mo na kausap ngayong araw, dahil kung pera ang usapan ay maglalabas ka ng walang kabuluhan, at walang maaasahan na mababalik kagad ang pahiwatig kung tutuloy kang makikipag-usap, at kung gagawa ng okasyon sa tahanan kung madami kang panggastos ay open ang pwedeng magawa, imbitahan mo ang gusto mo na magdadala ng good energy ng swerte ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ngayong araw ay maging maingat ka sa kasama sa trabaho, na superior na babae may masungit na pananaw siya ngayong araw. Gumawa ka ng masipag ng masiyahan ang iyong boss para sa pag-asenso mo sa hanap buhay. Sa iyong kalusugan ang iiwasan ngayong araw ay mga lamang loob at saka maanghang na sawsawan, at kamatis na hilaw at sugpo o hipon magpapahina sa ugat ng baga ang pahiwatig ng gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa iyong pera ay bawal magpautang sa ibang tao. Sa pagmamahalan ay masaya ang buong araw, walang pahiwatig na problema. Hangga't masaya kang nakakausap ang pag-iibigan, ay lalong gaganda ang aura ng mag-aalaga ng inyong kabuhayan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 24, number 6 at number 42. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw ay may pahiwatig na kung pupunta sa isang meeting o talakayan, ang dapat ay mauna ka sa lugar at dapat ay alam mo ang sasabihin, at panindigan mo ang naisalita, para makuha mo ang naaayon na paghanga, pero kung hindi mo alam ang sasabihin ay manahimik ang naaayon na gawin, para sa susunod ay alam mo na ang iyong gagawin, at huwag ka rin masyadong mabait ngayong araw sa ibang makakausap para maiwasan kang hingan ng tulong, na hindi ka naman bibigyan ng halaga ang iyong magagawa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay walang senyales na problema, masaya at paglalim ng pagmamahalan ng pamilya, hangga't laging inuuna ang paggawa ng kasiyahan, sa pag-iibigan ang pahiwatig.
Sa kalusugan ay bawal sa iyo ngayong araw ang mamalalaking isdang dagat, tahong, malasadong itlog, leche plan, street foods magbibigay paghina sa bituka, ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw.
Sa trabaho, ay walang kang problema sa mga gawain, ang pwedeng maging problema ay tukso ng pagmamahalan, na mahilig magsasalita na kasama sa trabaho. Iwasan mo siya ngayong araw para ang kalungkutan ay hindi ka madalaw, at sa pera bawal ka magpautang at mag-abot ng pera sa pamangkin at pinsan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number 6, number 27 at number 30.
Capricorn, ang pahiwatig ng gabay ay dapat na maging maingat kung anuman ang gagawin, dahil baka maging masaya ka sa pakikipag-usap, dahil sa ginagawa nila dapat ay malakas ang pakiramdam, nang maging masaya ka ngayong araw sa mga dapat na magawa, at kung may oras ay pumunta ka sa bahay ng Diyos, nang gumanda ang enerhiya ng pag-unlad, at makakuha ng ikakalakas pa ng katawan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay mag-ingat sa mga taong mahusay magsalita, na iyong sabihan dapat din ay may wise silang isipan na iyong bigay na advice. Sa trabaho ay normal na araw kung sa mga gawain, matatapos ka ng maayos, at mapapakita ang iyong kahusayan, focus lang sa gagawin at iwasan mo muna makipagbiruan, dahil baka doon ka makakuha ng kalungkutan sa hanap buhay. At sa pera ay pagsisinop ang pwede mo lang nabigyan ay ang minamahal, nang lalong magkaroon ng buenas sa pagkakaperahan. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay magtiwala sa minamahal at laging maging mapagpasensya nang walang dumating na ikakalungkot sa pag-iibigan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng dikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 17, number 30 at number 22.
Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw ang dapat na gawin, ay maging striktong ugali o maging sa pagsasalita, walang dapat alinlangan para makuha mo ang tiwala ng kausap, at iwasan mo talaga ang maging mabait muna ngayong araw dahil baka doon ka maisahan ng mga dating inaasahan mong kausap ang pahiwatig, at kung may kahilingan ang minamahal sa iyo, kung makakayang mong pagbigyan ay gawin dahil magdadala din ng tulong sa pag-asenso sa pamumuhay, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa miyembro ng pamilya ay huwag na sila patuloyin sa mga usapan kung malayo. Sabihan mo kung magagawang ipagpaliban dahil mahina ang kanilang swerte ngayong araw, gastos at kabusitan ang pwedeng makuha kung sila ay tutuloy. Sa pera kung may extra ay pwedeng-pwede kang magpautang, sa tiwala ka at makatulong sa magulang at mga kapatid, pag oras na ikaw ay lapitan, at nang laging kang magkakaroon ng grasya ng pagkakakitaan. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging masinop, at gumawa ng kasipagan sa buong araw, nang magiging maayos at masaya ang ginagawa mo sa trabaho, at pwede kang mapansin ng biglaan ng boss, na passes mo para makaasenso, na pangarap sa hanap buhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 25, number 6 at number 10. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay mahina ang iyong enerhiya, bawal muna ang makipag-drill at baka problema ang makuha, unahin mo ang mga naging usapan ng nakaraan na dalawin dahil nandoon ang iyong kahusayan. Ngayong araw baka may tuloy na ninyo ang mga plano ang pahiwatig, at huwag muna pipirma ngayong araw, nang makaiwas ka sa suliranin ng hindi mo inaasahan, pero kung sa ibang araw mo magagawa na pumirma, ay may senyales na okay na pag-asenso, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ang pahiwatig ay bawal magpautang, at makatulong sa ibang tao, nang makaiwas ka sa pwedeng dumating ng kagipitan sa pera, at sa tahanan ay bawal tumanggap ng bisita, sa loob ng kabahayan dahil baka makuhanan ka ng positive energy ng bibisita, ang inyong bahay sa mga plano sa kabuhayan. Sa trabaho ngayong araw ay maayos sa mga gawain, ang iiwasan ay tao na mahilig magbiro, at halos lahat ay alam na niya kung magsalita, tukso siya ng gastos at kabagalan sa mga gagawin, at mas maaga ka makakapasok ay madami kang good vibes ng swerte sa hanap buhay ngayong araw.
Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 27, number 6 at number 30.